Hey, uuwi na si Mother. Inay, uuwi na kayo. Ano inyong masasabi?
Salamat.
Salamat. Nagpasalamat kayo sa mga nurse. Sa doktor kanina.
Mga nurse, doktor.
Yeah, yun.
Ah, ako'y gumaling na.
Ha? Ay, uho. Ay, so no, excited na kayo makauwi sa bahay.
Umuwi na sa bahay.
Makakapanood na ng TV, ng TVJ. Yun. Kakalakad na, oh. Kalakas na. Pero, pokapok pa rin, inay. Hindi po pwedeng... Ay! Kain muna, inay. Upo muna, upo. Yan. Uuwi na. Excited, hindi na raw nakatulog kagabi. Kasi excited na excited na. Inay, ba't hindi kayo nakatulog kagabi?
Malalim na ang gabi eh.
Ha?
Malalim na ang gabi na ako'y makatulog.
Bakit?
Paumaga na. Ay, ewan, di ako antok eh.
Ala, excited kayo, inay. Tapos kaninang umaga yun, sumakit ang tiyan ninyo?
Hindi naman, para lang natatay.
Napa? Ayun, inay, yun ikuan. Excited yung gayon. Excited na umuwi na. Kinakabahan. <laughs>
Natatay, hindi naman lumabas.
Ayan. So, thank you mga nurses. Inay, iwanan nyo na itong room na ito. Isang buwan kayong nanatili dito eh.
Wala.
Ano? Mamimiss niyo, huwag na.
Alin?
<laughs> Ang room.
Yung ilaw, hindi na pinapatay.
Ang ilaw, papatayin. Hindi, hindi na mamatay iyon.
Hindi ko alam eh kung saan napapatay yan.
So, yun. Adieu, adieu. Adieu, adieu. Ate, hanggang din sa elevator. Gracias. Adieu.
Adeu, merci.
Depende. Ito na. Thank you. Ang inay ipapasok niyan. Inay, ano? Ay, inay ha. Pagdating sa bahay, ikay huwag malikot.
Anay si Juan.
Huwag malikot. Titi mo.
Si Timoy buhay.
<laughs> Ano?
Ay,
Titi mo'y buhay?
makakatimo ba yung buhay? Ibig sabihin malikot din.
Yan, ganyan na naman ka-hyper si mother. Oh. Ay, para kayo artista, inay eh.
Bakit?
Bay, kini... May camera pa eh, inay. Parang artista. Basta nandiyan ka natin. Hindi para sa baba.
Okay na, ate, tara.